Yun mga par, isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. So sawmill project naman po tayo, ano. So i-update natin itong tiles installation na ginagawa namin dito, ano po. So silipin natin mga idol yung 11 days accomplishment namin dito. So Saturday po ngayon at payday rin po ng tropa dito sa sawmill, ano po. So unahin na natin dito sa may pinaka CR ng master's bedroom yan, no. So nakumpleto na mga idol itong tiles ng wall tiles ng ano ng CR ng master's bedroom. So binago ko yung sa water line mga idol. Nandito siya dati. Nilagay ko dito yung sa water line niya. So nandun na yung abang ng hot and cold dun sa taas. Then yung sa ano, dati na ito mga idol, itong sa floor drain, babaguhin ko yan mga idol. Then babaguhin ko rin po yung nandun. Abang po yan dati kasi ng ano, ng bathtub. So nagbago sila ng isip, wala nang bathtub mga idol. So ililipat natin yung mga ano, floor drain niya. Then hindi na pwedeng mag-drop tayo doon. Hindi na sana tayo maglalagay ng tambak dito mga idol kung kakayanin ng topping dito, no. So let's see sa mga susunod na araw kung kakayanin ng topping. Baka mas mataas ng konti dito, then magla-drop na lang tayo dun sa may shower area. So bowl, then nandito yung sa ano po, sa vanity, then shower doon. May niche din kaming nilagay dito. Yan. Then sa floor tiles mga idol, na-update ko na ito sa mga nakarang araw. Tapos na po ito. Itong kabuuan. Sa ground floor po ito mga idol. Yan. Yan. So room, magiging room din daw to, hindi na guest room. Yung ano ba yan? Stock room. So ito na lang yung hindi pa nagagalaw mga idol, itong hagdanan, nilayout ko. Binago ko yung layout, kinuha ko talaga yung 20 cm na riser niya and then 25 cm na tread. So tingnan natin, babago pa naman siguro ito mga idol sapagkat napakalayo. Oh. Yung dati mga idol, nasa 25 cm lang kasi itong nilagay nila. Yung mga part na 23 and 22 pa. Kaya lumayo ng ganyan. Then floor tiles ng second floor. Ayan o.
Sa living area po ito. Living area. Then room 1 on second floor. Room 2. Then yung napakagandang daughter's bedroom. Then dito sa common CR, second floor, dito talaga yung medyo madugo yung sa ano mga idol, sa water line, then sa mga abang ng floor drain, lavatory. Dito tayo talaga, dito kami nahihirapan mga idol. Nagsimula na rin pala dito mga idol yung sa ano, sa wall tiles ng ano, common CR. Yun, binago ko din yung setup ng ano nito, yung water line niya. Malayo yung sa bowl, ililipat namin ng konti doon. Then yung mga floor drain. Diyos ko po. <laughs> And then yung sa palitada din dito, wala man lang ano, malasakit yung nagpalitada dito.
Ginasgas lang mga kupal.
Walang, hindi man lang pinagmalasakit. CR pa naman ito. Kung hindi maayos yung pagkapalitada ng CR ay napakakapal ng ating topping. So magkaroon sana tayo ng malasakit mga idol. Sa mga, lalo na sa part ng mga CR. Hindi eskwalado, malaki yung diferensya. Hindi siya eskwalado talaga. <clears throat> Hindi naman pwedeng ano, susundan namin yung eskwala ng CR sapagkat kakapal ng kakapal yung aming ano, yung topping. So abangan nyo mga idol, i-detail kung paano namin ginawa ito na kahit na hindi eskwalado. Yan, so naka one side na itong wall. Tapos then yan o. Yun mga par, so hindi matapos-tapos yung ating pagpapasalamat po dito sa may-ari po ng bahay po na ito sa patuloy na tiwalang binibigay po sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo ulit, ma'am and sir. God bless you both and God bless your home. Hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.